Lang hindi ko napagawa yan kasi may nangako dati na pabububungan, ganyan-ganyan.
Oo.
So, hindi naman dumating kaya kahapon tinawagan ko, sabi niya, okay daw, wala naman, puro chika. So ako na lang, kaya ko na magpagawa. Ang ibig ko lang sabihin, hindi ko pinapagawa kasi baka mamaya magkasabay kami.
Oo.
Diba, habang pinapagawa ko, dumating sinasabi niya, magkatotoo. Pero hindi naman ako umaasa doon. Kung ngayon ipapagawa ko na, kasi tag-ulan na eh. Di ba nga, sinusukat-sukat na siya, oo. Pero okay lang, gano'n naman talaga yun.
Ah.
Morning. Sige po.
Ayan. Kahit tag-ulan, no, ang daming. Ayan, so magpapagawa na ng yero si Madam Diwata. Ayan, no, kahit tag-ulan, ay dinadayo talaga si Madam Diwata, no? Uy, lapit na kayo. Bro. Ayan, no, mga bikers, basang-basa sa ulan. Makapagpa-picture lang kay Madam Diwata, no?
Idol, malapit ako doon kay Jocelyn. Pinuntahan ko nakaraan sa San Pedro. San Pedro, San Pedro. San Pedro Laguna. Pinuntahan mo yung Jocelyn. Sinabi kayo na sa akin. Pinuntahan mo yung isang beses.
Madam Diwata.
Pagawa natin yan, wala namang problema. Kaya